Ang overpopulation ang isa sa mga problemang kinakaharap ng Pilipinas. Bilang tugon, ipinasa ng pamahalaan ang Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of two thousand twelve na mas kilala sa tawag na R H Law.
Ito ay isang batas na nagpapatupad ng isang uh, reproductive health program natin sa Pilipinas. Uh, magandang mapatupad ang batas kasi required ang mga public hospitals na mag-provide ng family planning uh, methods from modern contraceptives to yung tinatawag na natural family planning, kasama lahat ito. At ang mga private hospitals naman, option nila na mag-provide ng libre, uh, pero dapat mag-provide sila sa mga paying client. Uh, may exception lang ito sa mga, for example, religious hospitals. So may recognition ng batas na kumbaga pagrespeto doon sa desisyon ng isang tao or isang medical provider, whether gusto nila mag-provide o hindi.
Isinasaad din sa batas na ito ang pagtuturo ng sexuality education sa mga paaralan. Napapaloob dito hindi lang ang sapat na kaalaman tungkol sa sexualidad, kundi pati na rin ang mahahalagang issues tulad ng gender-based violence na kinabibilangan ng rape at incest.
Ang isang kagandahan din sa batas na ito, required ang lahat ng public schools na mag-provide ng sexuality education sa mga adolescents. Ang mga private schools naman, uh, sila ay kumbaga may option na i-adapt ang uh, kumbaga yung module ng DepEd. At uh, dito, kumbaga ang, ang isang importansya ng batas, di ba? Uh, ma- mapipigilan nito ang uh, kumbaga yung early sex na tinatawag sa mga adolescents, di ba? Ang mga unintended o unwanted pregnancies. Uh, kasi sa Pilipinas, mataas ang uh, adolescent pregnancies.
Kabilang din sa sexuality education ang values formation, children's and women's rights, population and development, responsible relationship, family planning, S T I, H I V at AIDS. Probisyon din ng batas ang mga sumusunod. Mobile healthcare na magtuturo ng tamang impormasyon at magbibigay ng serbisyo at pangangailangang medikal sa mga taong malalayo sa syudad. Emergency obstetric care na naglalayong magkaroon ng kumpletong kagamitan at staff ang isa man lang ospital kada syudad sa tulong ng Department of Health. Pagbibigay ng mga barangay ng contraceptives at ang Maternal Death Review na tumutukoy sa usaping maternal mortality.
May kaparusahan ding nakasaad sa batas para sa pagtuturo ng maling impormasyon tungkol sa R H Law. Ang pagkakait ng medical providers ng medical procedure. Halimbawa ay ang hindi pagsasagawa ng ligation sa dahilang hindi ito pinayagan ng lalaki. Ang hindi pagbibigay ng medical procedure, service o information sa kababaihan lalo na kung isa itong biktima ng rape o incest. Ang mga may sala maaaring makulong mula isa hanggang anim na buwan. Ang multa naman mula ten thousand hanggang fifty thousand pesos. Layunin ng R H Law na magbigay ng tamang impormasyon ukol sa mga usaping sexualidad para ang bawat Pilipino may sapat na edukasyon upang makapagdesisyon para sa sariling kalusugan at kaligtasan.